Bagman ka o hindi? So, bagman ka, Mr. Cruz?
Mr. Chair, hindi po ako bagman.
Inamin na niya, no? Gusto mo magsapukan kayong dalawa.
Kinonfirm ko lang po.
Pareho na lang yon.
Opo, salamat po, Your Honor.
Kinonfirm at saka sinabi, parehas lang yon. Kung bagman ka, magkanong laman ng mga bag na daladala mo palagi para ipansugal nito?
Hindi po ako bagman.
Ganito, bigyan kita ng last chance. Kung hindi, ipakukulong kita. Bagman ka o hindi?
Your Honor, hindi po ako bagman. Negosyante po ako, Your Honor.
Kinonfirm ni Bryce na ikaw ay bagman at magkakilala kayo. So bakit niya i-confirm na ikaw ay bagman kung hindi naman talaga?
Your Honor, kaya lang po ako natawag na bagman na hindi naman po talaga ako bagman ni Mr. Chair. Yung pong ni
Alcantara. Alcantara, Alcantara.
Na kaya lang po ako natawag na bagman ni Senator Ping dahil po doon sa mga sasakyang ipinangalan sa akin.
Kung bagsakan ng pera yung isang establishmento na pag-aari mo, then it's tantamount to you being a bagman. Kasi sinasalo mo yung mga pera galing sa kanila. Doon binabagsak. Bagsakan ka ng pera yung establishmento na pag-aari mo. Yung tambayan kung tawagin.
Hindi. Your Honor, yung
So inaamin mo na ikaw may-ari ng tambayan.
Yes, Your Honor, ako po may-ari.
Okay. So hindi mo alam magbabagsak dyan, milyones? Hindi ka aware?
Sa pagkakatanda ko po, isang beses ko lang po nakitang merong pera doon.
Magkano yung isang beses lang, kuno, sabi mo, na binagsakan ng pera yung tambayan?
Your Honor, hindi ko po alam kung anong total no, kasi hindi naman po ako kasali sa opisina nila.
So hindi mo man lang ini-inquire? I know, meron kang advance notice. Hindi naman pwedeng basta-basta magdadala ng pera yung isang grupo dyan sa tambayan na hindi tinimbre sa'yo.
Your Honor, kasi po, yung sinasabi nilang tambayan, open naman po silang magpunta doon. Kahit anytime po sila magpunta doon, nakakapunta po sila kaya hindi ko po na minomonitor kung nagpupunta sila, kung kailan sila nagpupunta kasi open po yun.
Yung mga pupunta doon sa tambayan, ito yung mga taga-DPWH.
Kadalasan po.
Tapos doon sila naghati-hati ng pera na hindi mo alam. Yan.
Hindi ko po alam kung pinaghatian na yon o kung para saan po yun. Hindi ko po alam, Your Honor.
Hindi mo alam kung saan galing yung pera na dinadala doon.
Yes, Your Honor.
Basta't alam mo, mayroong milyones dyan at nandiyan yung mga taga-DPWH at sila ay maghati-hatian doon.
Your Honor, isang beses ko lang po nakita yon at pinagsabihan ko din po agad sila.
At hindi mo alam kung magkano.
Your Honor, hindi ko po alam kung magkano.
Bryce, nakapunta ka sa tambayan?
Opo, Your Honor.
Ilang beses na ginawang bagsakan ng pera yung tambayan sa maalala mo?
Mahigit po sa isang beses, Your Honor. Hindi ko po alam kung ilan po ang beses, to be exact.
Mahigit sa isang beses.
Opo, Your Honor.
Sinungaling ka.
Your Honor, ang sabi ko po,
Imposible hindi mo alam na mayroong mga perang dinadala dyan sa lugar mo at malalaking perang pinag-uusapan, hindi na mga barya-barya. But anyway, Bryce, magkano yung mga perang dinadala sa tambayan tuwing magbabagsak ng pera?
Sa pag-aalala ko po, billion po, Your Honor.
Bilyon.
Opo.
Kada bagsak?
Opo, basta marami po siyang pera, hindi po bababa sa 100 milyon, Your Honor.
At any given day, any given time, magkano yung binabagsak sa tambayan, sa maalaala mo?
Yung picture na nakita ko po, dahil sabi ko nga po, doon ko lang po nakita yung ganong karaming pera na puno yung bilyaran. Alam ko po mahigit po sa 1 billion yun, Your Honor.
Ilang kayo naghati-hatian doon?
Hindi po para sa amin yun, Your Honor. Alam ko po, delivery po yun eh, for delivery po sa proponent. Kung tama po pagkakalala ko.
At sino yung proponent?
Tingin ko po, kung tama po yung pagkakaalala ko, sabi po ni Boss Henry, yun po yung kay ano po, kay Zaldy Co.
Magkano yung commission mo doon?
Your Honor, wala po akong commission doon kahit magkano po. Yung sa delivery na yon, Your Honor.
Okay.